ten thousand steps kada araw, maraming benepisyo ayon sa pag-aaral. Bukod sa mga exercise tulad ng pagtakbo at regular na pag-workout, may isang paraan rin na madaling gawin upang ikaw ay maging fit at healthy. At ito ay ang paglalakad. Ayon sa pag-aaral ng Journal of American Medical Association, ang paglalakad at pag-achieve ng ten thousand steps kada araw ay napakaraming benepisyo sa ating kalusugan. Una na riyan, nakatutulong ito na maiwasan ang pagkakaroon ng dementia, cardiovascular disease, heart disease, heart failure at stroke. Ayon naman kay Emily Latchtrop, isang registered dietitian, ang paglalakad ng sampung libo ay nakakabuti rin sa iyong mental health at mapawi ang mga sintomas ng depression at anxiety. Ito rin ay makatutulong para mapalakas ang iyong mga buto at kalamnan upang makaiwas naman sa osteoporosis at joint pain. Nakakatulong din ang paglalakad para mapabuti ang daloy ng iyong dugo, nakakabawas ng timbang, nakapagpabuti ng pagtulog, nakapagpagaan ng mood at maiayos ang iyong paghinga. Samantala, marami nang nagpapatunay na ang pag-achieve ng ten thousand steps a day ay makakatulong upang mabawasan ang panganib sa pagkakaroon ng cancer at diabetes. Kaya naman, walking improves your health, kaya payo ng mga doktor na panatilihing mayroon pa ring oras na makapaglakad sa isang araw o anumang physical activities.
Mga step-by-step na dapat malaman mo sa hashtag Alamin na This.